Anda so mga pamphlets? Oh. Street da'wah po tayo dito sa public market, Ormoc City. Naghahanda na po yung mga kapatid. Habang merong nagsasalita, ay meron din pong mamimigay ng mga pamphlets, mga munting babasahin hinggil sa Islam. Nagsi-set up po tayo para sa ating pagla-live video. Hello, mic test. Bismillah. Bismillah. Habang inayos pa nila yung mga dapat ayusin ay kape-kape muna tayo, pampainit. <laughs> Kumbaga, pampagising ba? Dito kasi, kada Sunday, every Sunday ay tabo namin, kumbaga ay nagtitinda yung mga taga-bukid ng mga gulay, mga prutas. So bumababa sila dito, nagtitipon-tipon dito sa Ormoc Public Market. Sinasamantala natin na mag-street da'wah tayo. Kaya umaga po yung ano natin dito, every Sunday. Kasi dito maraming tao, inshallah.